Ngayong araw ay samahan niyo nga akong gumawa ng personalized pencil para sa aking mga estudyante ngayong unang araw ng pasukan. Isang linggo na nga lang ay pasukan na at hindi po pwedeng hindi natin paghandaan ang unang araw ng pagpasok ng mga bata sa pasukan. Kung sila ay naghahanda, lalong-lalo na si teacher. Kaya naman naisipan kong gumawa ng personalized pencil gamit ang Canva app para naman ma-feel nila na welcome sila sa aking klase sa unang araw ng pasukan. At dahil may karamihan nga itong ginawa kong personalized pencil, ay naghatak na ako ng tulong mula sa aking napaka-supportive na asawa. Ika nga, ang pagbabalot ng pencil wrap ay gaya rin ng pagbabalot ng Shanghai or lumpia. Kaya naman maning-mani ito sa aking asawa. O siya, tignan nyo naman oh, ang galing-galing. Ang importante nga lang dito sa pagbabalot ay dapat walang hangin. Kasi kapag may namumuong hangin, ay mas mahihirapan o hindi maganda ang kakalabasan ng pencil wrap. Napakaseryoso naman ng mister ko habang nagbabalot. Paano ba naman, damay na naman siya sa trabaho ng misis niya. Pero gayon pa man, dahil mahal niya ako, mahal niya rin ang trabaho ko. <laughs> Pero hindi nga, puwera biro. Napaka-supportive na talaga ng husband ko simula pa noon, kaya laking pasasalamat ko nakahanap ako ng partner na maunawain. At ito na nga ang ating finished product ng ating personalized pencil. Kitang-kita naman kung gaano ka-colorful at sana ay magustuhan ito ng aking mga estudyante sa pasukan. At ma-feel nila na welcome sila sa aking klase. Ayun lang, salamat sa panonood. Stay safe and be kind.